Yun. Soft drinks muna tayo habang hinihintay natin yung dokumento. Ah, sarap. Lamig. Ayun nga. <clears throat> Mga kadiskarte. <clears throat> Ganda ng biyahe natin ngayon. 2 drops lang. Tapos <clears throat> wala naman tayo nasagupan traffic. Makulimlim, hindi tayo inabot ng ulan. <clears throat> Swabe yung pagdidiskarga natin, kaya ayos. Yun. Salamat sa pagsama niyo sa ating biyahe. Ating walang katapusang delivery. <clears throat> Yan po ang buhay ng tanker driver. Araw-araw po yan, ganyan. Deliver sa mga istasyon, deliver <clears throat> sa mga bus company, sa mga barko, sa mga industrial. Nga, ganun kahalaga yung ano, yung pangarga natin. At syempre, mahalaga yung pangarga, mahalaga rin yung nagkakarga, di ba? <clears throat> Kaya sa kakalsadahan po, konti pangunawa lang po sa mga trucker. Syempre, mabagal, hindi yung kabilisan tumakbo, hindi kagaya ng ibang ano, di ba? Eh, huwag naman natin kainisan. Kasi minsan yung iba eh, overtake ka nga bago sabihin, kabagal-bagal mo, iba. Hindi naman ho pwedeng magmabilis to, napakadelikado po. Di ba po? Saka, <clears throat> huwag natin isiping abala ang mga trucker, ang mga truck. Kasi mga truck ang nagta-transport ng mga pangailangan natin sa araw-araw. Para tumakbo ang ekonomiya, para mabuhay tayo, truck ang dadala. Diba? Isipin nyo kung ang ipang-deliver sa mga produktong petrolyo or what ay motor, <laughs> di ba? Isipin nyo ilan lang madadala niyan. Tsaka yung mga dinideliver ng motor, kinarga muna sa truck yan bago nila na i-deliver yan. Yung mga dinideliver ng mga maliliit na mga kotse na ano, ganyan. Kinarga rin yan sa truck. Di ba po? Excuse me po. Kaya pangunawa, hindi po abala ang ano, ang truck sa ating lansangan. Lumalabas ang mga truck, may pakay yan, meron niyang i-deliver, meron niyang pipick upin. Di ba? Yung mga ginagamit po natin sa araw-araw, 99% Sumakay yan sa truck. Damit mo, sapatos, di ba? Yung kinakain mo, yan. Lahat yan ay karga sa truck. Kaya, <clears throat> thank a trucker, di ba? Sabi, sa US nga, sa Canada, sa Europe, meron silang mga Truck Appreciation Week para talaga nagpapasalamat sila sa mga trucker. Yung mga karaniwang tao, nagluluto sila. Mga ng pagkain, ulam, o mga sandwich, mga inumin, nagtitimpla sila. Tapos meron silang lamesa sa harap ng bahay nila or sa may street, ganyan. Bago yun, inaabot nila sa mga trucker. Diba? Sana ganun ang ano. Kasi alam nila yung kahalagahan ng trucking, ng trucker, ng truck. Kasi wala kang supply kung wala yung mga truck. Diba? Doon, ganun ang papel ng mga trucker. Dito, ganun din. Diba? Ang kaibahan lang, yung mga tao doon na appreciate ang trucking. Ang trucker, ang truck. Dito sa atin, parang hindi. Di ba? <clears throat> Kahit sa mga enforcer. Di ba? Tingin sa mga, hindi naman nila lahat to ha. Tingin sa mga trucker eh, gatasan. Di ba? Oh? Tapos sa mga syudad, nilalagyan ng truck ban yung mga lugar nila. Ibinaban yung truck. Di ba? Ay, pag binaban, kina-truck ban nyo, eh, hino-hold nyo yung truck, di ba? Hino-hold nyo yung paglago ng ekonomiya natin, or what? Pagdating ng mga supply, mga ganon. Eh, kasi sabi nga nung isang trucking group, Acto yata, Acto na ano, nakita ko yung nakapost eh, sabi nga nila eh, ilang porsyento lang ang truck kumpara sa mga four wheels sa kakalsadahan. Hindi ho truck ang cause ng traffic. Yung dami ng volume ng sasakyan. Di ba ho? Di ba kahit rush hour, eh, truck ban mo. Traffic pa rin naman eh, kahit walang truck eh. Di ba po? Kita nyo ng pandemya, truck lang ang natakbo. Di ba? Oh, paano kung hindi rin? Kita nyo, lahat, ano nung, bawal lumabas. Pero mga trucker, di ba? Sila nasa labas. Kami, na ano kami noon. Na-pick up nga ako ng Bataan sa LX, wala na ako halos makasabay. Di-deliver ako sa Laguna, dadaan ako ng EDSA. Simula Muñoz hanggang Santa Rosa, mga kasabay kong mga sasakyan, mga nasa tatlo lang. EDSA, wala kang makasabay. Isipin niyo yun. Di ba? Sinasagupan ng mga trucker yung mga Ba, panahon ng pandemya, siyempre delikado lumabas. Oh. Mga truck driver na yun, nasa labas. Di ba? Sinasakripisyo nila yung kaligtasan nila para maisupply yung mga pangangailangan. Di ba? Dahil yun ang kailangan. Di ba? Kaya dapat thank a trucker. <clears throat> Lahat naman ng mga trabaho eh <clears throat> mahalaga. <clears throat> Pero siyempre yung sa trucking ano siya eh. Parang pangkalahatan siya sakop eh. Di ba? Sa mga medical supplies, dala niya, food supplies, construction supplies, ayan, di ba? Fuel, lahat, damit, gano'n. Di ba? Pati sa mga military, yung mga ano, di ba? Susupply ng mga petrolyo dun sa kanila. Sa eroplano, hindi kayo makalipad kung hindi ma-deliver ng tanker yung ano, yung gasolina ng eroplano, di ba? Kaya malawak po ang ano, ang sakop ng trucking industry, di ba? Kaya sana maunawaan ng karamihan na kababayan natin ang kahalagahan ng truck. Ng mga politiko, ng mga <clears throat> ordinaryong mamamayan, saka lalo na sa mga politiko. Yun nga sabi ng isang trucking group ng ACTO yata yun. <clears throat> Sabi nga nila dapat, <clears throat> excuse me po, gobyerno nangunguna para maimulat ang kamalayan at kaisipan ng mga tao tungkol sa kahalagahan ng trucking. Dapat nga ganun, pero paano mamumulat ng gobyerno yung mga tao? Eh mismong gobyerno nga bulag, hindi alam kahalagahan ng mga trucking. Kaya kasi kung alam nila ang kahalagahan ng trucking, hindi nila itatruck ban yan eh. Di ba? So ayun po. Ano lang po, share lang po about sa ating larangan, ating trucking. Hindi naman po kami nagpapa-importante, mga truck driver. Hindi naman po kami nagpapaawa. Pang-unawa po ang kailangan ng ano, ng mga truck driver. At konting pagpapahalaga. So yun po. This is Madiskarteng PH, the trailer driver guy. Please follow, like, and subscribe and share. Salamat po.